And it's perfectly okay.
Masturbate, hindi ba para sa lalaki lang yun?
Do you think masturbation is healthy?
Yes, I think masturbation is healthy kasi based on scientific researches na matagal nang napatunayan na mas maraming health benefits ang masturbation kaysa keeping yourself tigang.
Sige, sige. Thank you!
Yes, masturbation is healthy.
Ako si Dan, at isa akong adik. Oo, adik ako. Adik ako sa batibot. Pero hindi dun sa pambatang batibot ni na Kuya Boji, Pong Pagong at ng iba pa nilang masasayang kaibigan. Yung isang batibot, yung ginagawa ng mga matatanda, yung masarap na batibot, yung nakakaligayang batibot. Doon, doon ako adik. Ordinaryo na sa akin ang magbatibot. Sa paggising pa lang, batibot na ang nasa isip ko. Sa batibot magsisimula ang magandang araw ko. At sa batibot iikot ang araw na to. Dahil bawat araw ng buhay ko ay araw ng batibot.
Pagmulat ng mata, langit ng katawa sa batibot. Sa batibot tayo nang magpunta, tuklasin sa batibot ang tuwa, ang saya. Doon sa batibot tayo na, tayo na, mga bata sa batibot, maliksi, masigla. Doon sa batibot tayo na, tayo na, mga bata sa batibot, maliksi, masigla. Dali, sundan natin ang ngiti ng araw. Doon sa batibot, doon sa batibot tayo nang magpunta.
Tuklasin sa batibot ang tuwa, ang saya. Doon sa batibot tayo na, tayo na mga bata.
Active akong tao. Ayoko nang walang ginagawa. Ayoko nang naghihintay ng matagal. Madalas, hindi ako napapakali sa isang tabi. Gusto ko laging gumagalaw. Gusto ko laging may ginagawa. Pag talagang wala na akong magawa, pupunta na lang ako sa isang pribadong lugar at yon, batibot na. Masaya na ako pagkatapos nun. Okay na ako. Maganda na ang araw ko.
So masturbation is an act of achieving sexual pleasure by stimulating oneself. So a person can normally start masturbating at the age of 10. However, most people start masturbating at mid-adolescence, so that's around 12 to 13 years of age. So it is the stage in life wherein teen becomes sexually curious and bodies experiencing an upsurge of sexual hormones.
Kasi parang para sa akin normal lang siya sa lalaki kasi kailangan malabas yung something. Tapos 'pag hindi nalalabas parang naninigas yung ay, sumasakit yung pelvic. Pero sa girls, hindi ko alam kung okey ba kung may gano'n ba ang girls kasi hindi naman well, wala namang gano'n pero hindi naman sumasakit yung pelvic ko. So, ayun.
Hindi masamang mag-masturbate kasi biological need siya ng tao. Ayun.
Palagay ko, hindi naman masama. Natural lang naman talaga. Basta wag sobra, wag hindi din. Natural lang naman talaga, diba? Tapos, yun, basta walang bastusan.
Ano, bad daw yun kasi ano siya, parang form of impurity sabi sa Bible, dapat not even a hint of impurity, parang okay. What is this? <laughs> Tapos na ba?
Normal naman ako, kahit na meron akong addiction sa batibot. Talagang kung minsan nga lang, nahihirapan akong mag-focus. Lalo na sa mga boring at walang magawang subjects. Nakakainis ang prof, nakakairita ang mga pabibong kaklase. Pag ganon, ibabaling ko na lang ang inis ko sa iba. Sa batibot. Sa batibot na lang. Sarap na, nailalabas ko pa ang lahat ng inis ko. Maganda na naman ang araw ko.
Marami akong pantasya sa buhay. Malakas akong mag-imagine. Kaya naman kapag nakakasalamuha ko ang mga pantasya ko, ang crush ko, ay hindi ko mapigil ang aking sarili. Kasabay na nag-uumapaw na saya, ay nag-uumapaw din ang aking pagnanasang magbatibot. Dahil kapag masaya, dapat magbatibot para lalong sumaya.